Ilang taon mula ngayon, puno ang matrix mo. Magkano pag napuno ang matrix mo kung bronze ka? Meron kang kikitain na eight thousand dollars. Kasama na po yung matching bonus doon. Kung nagma-maximum na rin yung dalawang direct referral mo. Kung dalawa lang yun, eh paano kung hindi lang dalawa? So, mababa sa'yo ang four hundred thousand pesos per month pag bronze ka. Pag nag-maximum na yan. So, ganun kalaki ang naghihintay sa'yo rito. Malaki mawawala sa'yo pag hindi mo nakita ang vision. Simulan mo na. Wala kang kumita dito after. Ang kikita dito, yung mga nag-take ng opportunity before. Before sumabog to, nag-take ka na ng chance. Okay? Doon, magkakaroon ka talaga ng malaking kita in the future. Okay? Kung gusto mong maging successful in the future, ginagawa po yung, ginagawa po yan today. Okay? If you want to design your future, design your future today. So, ngayon ka po mag-take ng chance, ngayon ka mag-take ng risk, ngayon ka mag-take ng opportunity. Ngayon po yun. Ito na po yung chance mo. Huwag mo na pong patagalin, huwag ka nang bibitaw. Marami pang naghihintay na maganda sa'yo.